Meron dito ano eh, sa Davao Occidental dahil sa fully paid pero di pa tapos na flood control project. Tignan natin ang maganda yung sasabihin ni Magalong eh.
Hindi mo ba siya iniisip?
Iniisip ko rin po. Kasi nga,
Bakit ka nagbayad ng hindi complete?
gumawa nga ho kami ng flood control eh. Hindi lang ho na kompleto eh. Ang masama, hindi kami gumawa. Gumawa po kami.
God.
<laughs>
Flood control ba yan? Flood control ba yan? Flood control ba yan? Tapos ba yan? 100 milyon ginastos nyo dyan? Binayaran nyo? Hindi tapos yan?
Pinasusumite ni Magalong lahat ng dokumento kaugnay ng proyekto sa CIDG Davao Occidental.
Ay oh. Flood control oh. Para sinira nyo lang yung
Gusto ko rin maging honest sa'yo.
Oo, ganun lang, ganun po.
Gusto mo maging honest ako sa'yo?
Ano po?
Papakulong kita. Wala naman po ako magagawa kung ganyan po.
Minamadali na ng ICI ang pagtukoy kung sino pa ang mga sangkot sa naturang Ghost Flood Control Project para masampahan ng paglabag sa Graft and Corrupt Practices Act, malversation of fund, falsification of documents, at violation sa procurement.
Ipapakulong kita. Grabe.
Argil Relator ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Okay.